Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Okay mga idol, dito tayo sa may McDonald's. So mag-i-spot tayo ng mga bus na babiyahe. So ayun. And dito sa may terminal to ng JAC Liner. Pero ang mga bus na pumapasok dito, Jam at saka LLI at saka JAC Liner mga idol. So itong sa may harap ko, ito yung linilikuan ng mga DLTB papasok sa kanila. Kasi halos lang magkatabi mga idol yung dito, yung mga terminal dito sa Buendia, sa GIL Puyat mga idol. So kanina, galing ako ng Guadalupe mga idol, bumaba ako rito. Tapos kanina galing ako ng Guadalupe, bumaba ako ng Buendia MRT, tapos sumakay ako ng jeep patungo dito sa GIL Puyat. So ang may sakayan pala doon sa baba, pero yung jeep doon hindi dumidiretso dito sa LRT. So bali dalawang sakay, bumaba ako ng Petron at sumakay ulit ako ng jeep. So ang pamasahe ay 13 lang, tapos 13 din galing ng Petron mga idol. So itong pumasok 1575 Jam, galing ng Biñan, Laguna.
Hey there.
So ito pala yung likuan.
Subscribe to my channel.
So dito banda to sa may likod ng DLTB.
And also press this bell icon.
Kasi yung DLTB doon sa kabila. Yung nandun. So doon ako kanina. So hindi ko makita si South Roader kaya dito tayo mag-spot mga idol. So yung may mga tanong pala about sa mga location ng terminal, comment lang kayo sa baba. Siyempre pag nabasa ko yan, agad ko kayong reply yan. So itong dumating, kung makikita nyo, DLTB 1291. So walang mga laman yan mga idol kasi pipila yan dun. So sila yung bumabiyahe ng Tambo Exit tsaka Diretso ECTEX. So di ko lang alam kung pumapasok sila ng PITX. So ito yung kasi maraming pasahero doon sa harap, galing ako doon.
Hindi ko ma-vlog ng maayos sa ano, napakaraming tao. Ito kasunod niya naman yung 256. So ayun. Wala nakalagay kung saan siya galing. Pero wala pang mga sakay mga idol. Dire-diretso lang yan. Pasok yan doon sa likod. So yung 789 kararating lang. So pipila to dito. Tataya to dito. At mga biyaheng ano to eh, mga biyaheng Lucena. So kasunod niya naman si 554, wala ring laman. Biyahe din ng ano, Lucena Grand Central Terminal. 554. So ayan. Yung si 1257 papasok na din mga idol. So hindi ko talaga maispatan yung dala ni ano, ni South Roader kung anong number yon. So gusto ko sanang ma-meet yung dalawa na yon, si Jeep Marley Vlog. So ayan, traffic na mga idol dito. Yan, tabi lang siya ng EDSA, tsaka yung LRT nandun sa kabila. So talagang traffic dito kasi gawa ng napakarami ditong ano, bus na dumadaan. Yung mga biyaheng north at south, halos dito dumadaan lahat eh. Kasi yung itong DLTB dito, may biyahe silang ano, Bicol. Kaya kung babiyahe ka ng Bicol, dito ka na sumakay. So yung kasunod naman, kasunod ni 1257, 293. So wala ring laman, papasok na din to. So napistuhan natin ngayon, maraming motor na nakaparada, mga Joyride, Angkas. So shoutout nga pala sa kaibigan nating Joyride, si Jimmy Montesino. 293, papasok na rin mga idol. Yan, daming angkas din. So ayun. Medyo mahabang oras natin ngayon mag-vlog sa mga terminal gawa ng ano, gawa ng walang pasok kami 5 araw. So walang trabaho. So yun ang pahirapan dito mga idol, napaka-traffic. Pag na-traffic dyan sa labas, kailangan umarangkada pa loob yung mga bus na papasok kasi pag nag-cause ng traffic, mahirapan yung mga ano, mga pasahero makarating ng maaga sa kanila.